Sa harap ng bakuran kung saan minsang itinanim ni Mateo at ni Clarice ang mga butong pinya, pineapple, nung bata pa sila, kumalabog ang pinto ng isang sedan na kulay abong metalik. Mula rito bumaba si Mateo na nakasuot ng panyolong kayumangging barong. Kay linis, kay tikas, subalit sa loob ng tela'y humihigpit pa rin ang kurot ng alaala sa bawat himulmol. Hinawakan niya ang maliliit na daliri ng anak na si Lucas, 6 na taong gulang, puting polo at nanlilimahid na sneakers na ngayoy tinakpan ng bagong medyas. Sa bigat ng tagpo, walang balatkayo ang paglingon niya sa harap ng lumang bahay nilang kubo na simento. Dito niya huling nasilayan si Clarice 10 taon na ang nakaraan. Araw na nagpasa itong iwan siya kapalit ng pangakong ginto at 9 na bagong kotse ni Leonardo Arguelles, isang inhenyerong anak mayaman na pabalik-balik noon mula Amerika para sa proyekto sa lungsod. Ang mga kapitbahay na dating sanay sa ingay ng mga kuting, tahol ng aso at kantiyawan sa basketball ring, ngayoy sumilip sa bintana, nag-usyoso sa di pangkaraniwang pagdating. Sapagkat kilala nila si Mateo bilang dating tagakayod sa talyer, sumasagitsit ang kumukulong langis sa piston, naglalangis ang braso, kumakatas ang pawis sa ilalim ng araw, pero heto siya ngayon, maputi ang barong, kintab ang sapatos, nagpapakintab din pati ang bagong kotse.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saang lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Sa gilid ng kalsada, nanlaki ang mata ni Clarice sa pagbaling. Parang biglang tumama ang multo ng nakaraan. Naka-beige siyang bestidang mahal na binili sa mall, kasabay si Leonardo na nakaitim na tuxedo para sa meeting nila sa City Hall. Noon lamang niya muling nakita si Mateo ng harapan. Hindi na ang dukang mekaniko, kundi isang nagtagumpay na negosyanteng kilala sa syudad bilang Ginoong Inovar. May-ari ng pinakamalaking kumpanyang nagrerenta ng heavy equipment sa buong rehiyon, may tatlong sangay ng housing development, at ginagawaran pa ng pagkilala ng Department of Trade sa kauna-unahang sustainable asphalt recycling plant sa bansa. Ngunit wala sa tindig ni Mateo ang anumang patutsada, bagkus may titig na parang naghahanap ng puwang sa hangin kung saan maaaring humingi ng tawad ang dalawang kaluluwa na dating nagmamahalan. At naroon rin ang kamay na mahigpit na nakahawak kay Lucas. Bata na ang unang tanong sa kanya ay, "Tay, bakit po wala kang litrato ni Mama sa kwarto?" At ang laging sagot ni Mateo ay, "Kapag malaki ka na, ibabahagi ko ang buong kwento."
Sa halip, pinalaki niya si Lucas sa kwento ng mga pangarap kung paano ang sinturon na inaayos ni tatay sa talyer ay magiging riles ng tren kapag pinangarap mong may paglalakbay na naghihintay. Kung paano ang tornilyong nahurog sa sahig ay maaaring maging tala sa maaliwalas na gabi ng mga taong masipag tumingala. Bumalik sa isip ni Mateo ang eksenang nakaukit sa kanya tulad ng kalmot ng asin. Si Clarice, nakadamit puti, nasa pinto, bitbit ang dalawang maleta, luhaan pero desidido. "Ayoko na makisalo sa kahirapan, Mateo. Hindi lang pagmamahal ang kailangan sa mundo. Kailangan ng seguridad si Lucas at hindi mo iyon maibibigay." At sa likod niya ay nakaabang si Leonardo. Bagong mamahaling sasakyan, pinisil ang kamay ni Clarice, parang hinihila itong lumakad palayo sa lumang bahay, palayo sa lumang pangarap. Ang bata, nooy 3 taon pa lamang, naglalaro ng patintero sa bakuran. Walang muwang sa araw ding iyon ay mapuputol ang simoy ng pagtawa, dating musika sa hangin. Araw-araw pagkaraan ay isinubo ni Mateo ang lungkot sa singaw ng langis. Mula alas 6 ng umaga hanggang halos maputol ang gabi, sumuong siya sa tambutso at piston, nagdalubhasa sa pag-iipon ng kahit piso at 5 sentimo. Sa gabing humahalimuyak ang pawis at singaw ng goma, dumadalaw siya kay Lucas na natutulog sa maliit nilang upuang bulok at inihipiga sa dibdib ang sariling pangarap. "Muli tayong bubuo ng buhay, anak. Hindi mahalaga kung kailan. Basta't bawat pako na pinupukpok ko ngayon ay hagdan papunta sa kinabukasan." Nagsimula siya magbenta ng lumang pyesa online, nagpakadalubhasa sa pagkukompromiso ng generator, pinasok pa ang electronics repair hanggang makaipon ng panimulang puhunan sa pagbili ng isang lumang road roller na halos batong-bato na ang makina. Inaral ang electrical system nito hanggang sumindi muli, minaneho sa malalayong proyekto, nag-ipon ng eksperyensya. 2 taon ang lumipas, naipundar ang ikalawang road roller, pinangalanang Lucas 1 at Lucas 2 sa harap ng bakal na pangilalim, parang mga anak na bakal na kasabay na lumalaki ng totoong anak na laman ng kanyang dugo at luha. Habang umuunlad si Mateo, nabalitaan niyang lumipat sina Clarice sa mansyon na may apat na palapag, may swimming pool at tatlong sasakyan. Ngunit balita ring natigil ang proyekto ni Leonardo nang masangkot sa red tagging issue ang kumpanya at napilitan silang ibenta ang ilang ari-arian. Hindi iyon pinansin ni Mateo. Sa halip, nagpatuloy siya sa edukasyon ni Lucas, pinadala sa pinakamahusay na science primary school, pinadalhan ng lunchbox na may hugis robot na sandwich na siya mismo ang gumugupit tuwing madaling araw, ipinaliwanag niya kung paano nagiging kalsada ang buhangin at semento, kung paano umiikot ang mundo ng pulso ng makina at sipag ng tao.
Nitong nakaraang buwan, may tumawag mula sa legal office na humahawak sa joint custody case. "Ginoong Mateo, humihiling po si Ginang Clarice Arguelles na makipagkita sa inyo. Nais daw niyang pag-usapan ang paglipat ng legal guardianship kay Lucas."
Sa daloy ng salita ng abogado, naroon ang pagitan na hindi kailangang ipaliwanag. May pinagdaraanan ng dating mag-asawa ng mayamang asawa, may paparating na bagyo sa kanila, at sa gitna ng unos, naaalala ng babae ang laging tahimik na bukal kung saan maaaring sumalok ng habag. Kaya narito sila ngayon, sa mismong lumang bakuran, sa harap ng bahay na ilang ulit ng tinibag at muling itinayo ng panahon. At habang pumapalakpak sa kalawakan ang buntong hininga ng magkabilang panig, ang pagsisisi ni Clarice at ng kahinaunan ni Mateo, kumapit si Lucas sa kamay ng ama. "Tay, sila po ba ang mga taong dadalhin niyo sa bahay natin?" Hindi niya alam ang buong sugat, ngunit ramdam niyang may pader sa pagitan ng dalawang mundo, ang mundong nilisan ng ina at ang mundong itinayo ng ama. Si Clarice, namutla. Si Leonardo, kinakabahan. Si Mateo, lumingon sa anak, hinaplos ang buhok at marahang pinaling sa babae ang tanaw. "Anak, sila ang parte ng kwento natin na hindi pa natin nabubuklat." Lumapit si Clarice, nangingilid ang luha. "Mateo, nauubos na ang lahat sa amin. Wala akong mukhang maiharap sa iyo kung hindi dahil..." Pero pinutol siya ni Mateo ng magalang. "Hindi mo kailangang magpaliwanag sa akin. Ang tanging tanong ko lang, anong makakabuti kay Lucas?" Napatingin si Leonardo kay Clarice, tapos kay Mateo, at bakas sa kanyang muka ang pagkapagal. Tila naglalakad siya sa alambre ng mga pagkakamaling may bigat ng bakal. "Ginoo," sabi ni Leonardo, "handang-handa kaming magbigay ng sinusuportahan. Ngunit narito kami upang aminin na sa ngayon, ikaw ang makapagbibigay ng mas katiwasayang buhay sa bata." Dungaw ng langit ang biglang pag-ihip ng malamig na hangin, nag-angat sa bahagyang lumot sa bubong, para bang ipinapahiwatig ng tadhana na may lumilipas upang may maipwesto. Tinapik ni Mateo ang balikat ng anak. "Tay, sila po ba ang mga taong dadalhin niyo sa bahay natin?" Lumingon ang bata sa babaeng tahimik na umiiyak. Lumapit siya, iniangat ang kaliwang kamay at pinahiran ng luha sa pisngi nito. "Mama, pupunta na po kami ni Papa. Sabi niya, may malaki daw kaming proyektong gagawin. Magpapagawa daw kami ng bagong bahay para sa atin. Pwede ka pong bumisita." Bumuntong hininga si Clarice, tila ninanamnam ang awit ng inosenteng pangako. "Pwede anak, tuwing gusto mo," sagot niya. Yumakap siya kay Lucas. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Mateo ang bagwis ng kapatawaran na unti-unting bumabalot sa balikat niya. Kapatawaran na ipinanganak hindi mula sa bibig, kundi sa yakap ng batang walang bahid ng sama ng loob.
Habang papasok sa kotse sina Mateo at Lucas, huminto pa ng sandali ang ama sa tabi ng bukas na bintana. "Clarice," bulong niya, "hindi ko alam ang hinaharap, pero alam kong hindi ko kayang burahin ang nakaraan. Kung sakaling kailangan mo ng tulong, para sa iyo man o kay Leonardo, narito lang kami. Hindi dahil may utang tayo sa isa't isa, kundi dahil may anak tayong nag-uugnay sa ating tatlo." Napatungo si Clarice, nanginginig ang kamay sa paghawak sa braso ni Leonardo. Doon lamang niya nakita sa mata ng lalaki ang walang kibo ngunit mapagpakumbabang pasasalamat, parang nakakita ng ilaw sa dulo ng lagusan na kanyang binayaran ng kayamanan ngunit kinitil ng kasakiman. Umandar ang kotse at habang papalayo sa makipot na kalsada, hinawakan ni Lucas ang manibela hindi para makipag-agawan sa kontrol, kundi para lamang maramdaman ang pihit ng direksyon. "Tay," tanong niya, "ano pong pakiramdam ng manalo sa mahabang karera?" Napangiti si Mateo, sinapo ang maliit na kamay ng anak at ibinalik sa kanyang kanlungan. "Anak, akala ng marami, ang karera ay tungkol sa bilis at yaman, pero ang tunay na tagumpay ay yung hindi ka napagod magmahal kahit binuhatan ka ng bigat ng mundo. Kapag kaya mong tumingin sa salamin at sabihin, may regalo pa rin akong kabutihan sa loob, doon ka panalo kahit nag-iisa ka sa track." Sumalampak ang ulap ng hapon sa kalangitan, naglatag ng malamlam na liwanag na bumalot sa silhueta ng ama at anak habang nilaharap ang landas. Sa malayo, ang lumang bakuran ay nanatiling nakatayo, mga haligi nitong saksi sa kirot, saksi rin sa pagsilang ng pag-asa. At sa bawat ikot ng gulong, nagbabago ang tanawin, ngunit hindi ang katotohanan. Minsan, ang taong pinalayas sa kahirapan ay bumabalik na tagumpay hindi upang magparusa, kundi upang ipaalala na kahit gaano kalupit ang unos, ang puso na marunong magpatawad ay laging magbubukas ng pintuan para sa mga nanlahis ng landas. Sa dulo ng daan, naghihintay ang bagong bahay, ang bagong bukas at ang gintong aral na sa pagtiklop ng bawat liwanag, palaging may batang kamay na naghihintay mahawakan. Kamay na magsisilbing tulay sa pagitan ng kahapon at bukas, kamay na nagpapaalala kung bakit kailangang manatiling tao at higit sa lahat, ama.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!